Yo, yo, yo! What's up mga ka-espero? Ang pagbalik natin sa ating panangigi. So, binayaan tayo ngayong araw mga espero. Pagbalik natin, so mahigit 2 buwan mga espero. Hindi tayo nakapamana, wala tayong upload-upload. So ngayon, nakahuli tayo ng isa. At maraming salamat sa Panginoon. So ito mga espero. Baka mahulog tayo. So ito yung ating kati mga espero. Bagong gawa. So ito natin mga espero. Biniyaan tayo ng Panginoon mga espero sa ating pagbabalik. Sobrang tagal lang nawala ang tanigue. So ayan o. Ayan, medyo na laki-laki mga espero. So ayan mga espero. Ayan. Thank you Lord for the blessing. Kahuli rin tayo mga espero sa ating pagbabalik. Ayan, na ano yung ating ano, kati. Bagong gawa ngayon mga espero. Kakaano lang ngayong araw. So hanggang dito lang muna mga espero. Dahil babalik tayo bukas. So abangan natin ang bukas mga espero. Short video lang muna tayo.